Ayun naman mga kaabay. Magandang umaga sa lahat na kaabay natin dyan. Panibagong umaga na naman tayo mga kaabay at panibagong umaga sa pagluto natin sa huli natin na kumi. Yo mga kaabay, sarap. Kato yung kumi na tawag sa amin mga kaabay at iba't iba yung tawag to sa amin. May tawag na janitor fish at yung iba kumi. Aywan ko sa ibang lugar kung ano yung tawag nito. Nakaready na mga kabay yung recados natin at kuan mga kabay yung salanganan natin. Panibagong morning, panibagong pagluto natin dito sa ating munting kusina. Right. Na. Kumi yung lutuin natin mga kabay, titirahin natin. Sa mga kaabay natin dyan na gusto na tumikim sa kumi, ah. Yon. Sarap yan. Yun oh, recados natin. At ang Bombay doon pa. At siyempre, mamaya, mayroon tayong kuan mamaya mga kabay, yung katas ng niyog, yung kuan niya mga kabay, dalisay sa niyog. Yung bali pang kuan na, pang finishing. Ay, wala dugay-dugay mga kabay kasi gutom na. At titirahin natin mamaya pagkatapos pagluto. Umpisa na tayo sa pagluto. Yun na mga kabay. Lutuan na. Ilang kilo ka na na? Ah, ano, libre. Libre na. Yun mga kabay, tausi.
Yung kuha natin, mga kabay, oh. Secret ingredients, mamaya na natin isali. Ano, mga kabay, yung subject natin. Yun. Yung mga kabay, bitsin. Luto natin yung isa, mga kabay, kasi marami-rami ito yung kuha natin. Niluto nga kumi. Yun na, mga kabay, patis. Patis. Yung mga kabay, oh. Kape muna tayo, mga kabay. Mamaya. Yung kuha natin, titirahin mamaya. Wow. Sarap. Kape yung yummy. Sarap na kape, mga kabay. Di tayo naka-video kanina sa paglaot natin, sa pangalawang laot sa pagpamo-pamo. Kasi malakas yung ulan na naman. At may liti, may kuan pa, mga kabay. Dalugdog, kilat. Kuan. Mga kabay, lagyan natin ng suka. Para maasim-asim siya ng konti, mga kabay. Yun. Takpan natin. Para ma-absorb yung sa unod yung kuha natin, timpla. At kape na naman tayo. Iubos natin yung kape kasi sayang.
Maya-maya, mga kabay, titirahin natin mamaya. Sure tayo na masarap yun. Kasi tagal-tagal na tayo nagluto na ganitong isda. Kabisado na natin yung kanya, mga kabay, yung pan natin, yung pangtimpla natin. Okay, ilagay na natin yung lemongrass pangpabango sa luto natin. Ayun lang. Yung kuwan natin, secret ingredients, hindi pa natin na mamaya na isali natin. Yung panglas, yung dalisay ng niyog. Yun na, mga kabay. Pwede na to isali natin yung katas ng niyog, mga kabay. Kasi, paano, mga kabay? Gutom na. Yun, nakalagay na yung tawag natin na secret ingredients of yung lemongrass natin. Lahat ay nakasali na dito. Yun. Parang ganadong-ganado yung mga anak natin na kumain, mga kabay, kasi sa amoy pa lang ulam na, mga kabay, sarap pa. Ay, kuha natin kasi sandali, mga kabay. Takpan natin sandali. Tapos mga siguro mga 1 minute or 2 minutes, pwede na to titirahin natin. Alright. Kain na na mamaya. Ayun na, mga kabay. Parang luto na yung niluto natin na kumi, mga kabay, oh. Tingnan natin. Kasi gutom na, mga kabay. Kirot na yung kuha natin, tiyan natin. Yun, pwede natin titirahin na ito, mga kabay, oh. Wow! Yun, mga kabay, ganito ako magluto. Parang sarap na, mga kabay, oh. Kitang-kita na natin yung at naamoy na natin yung kuan, mga kabay. Kita at naamoy natin yung sarap sa niluto natin. Wow. Kayo, magluto po kayo diyan ng ganitong isda kasi masarap to. Ganadong ganado yung mga children natin siguro sa pagkain kasi sarap yung luto natin. Wow.
Pwede na mga kabay. Mamahaw na tayo, magumagahan na tayo. Okay. Basta, gwapo. Oh. Kain na na mga kabay. Wow, nilugaw. Ano naman na diha? It's not yours. That's mine.
Nasa sa
Mga kabay.
Ay, sa dito.